Naiisip mo ba maging nailathalang may akda? Inaasam mo bang makapaglabas ng mga libro sa twenty twenty-five? Ang paglalakbay mo tungo sa pagiging nailathalang manunulat ay magsisimula dito. Ano ang kwento mo? Bumibenta ang kwento. Abutin ang mas malawak na mambabasa ng iyong libro ngayon. May mahuhusay kaming mga lihim na manunulat para sa lahat ng kategorya. Tutulong kami na ang iyong mga ideya ay maging gintong pampanitikan. Ilathala natin ang iyong libro. Mailalathala ang iyong libro sa higit sa limampung platform. Amazon, Amazon Kindle, Google Books, Barnes and Noble. Kung ang resolusyon mo ay ibahagi ang iyong pamanang kwento, kung ang resolusyon mo ay ibahagi ang iyong karunungan, kung ang resolusyon mo ay sulitin ang iyong buhay, kung ang resolusyon mo ay buhayin ang iyong pananalapi, kung ang resolusyon mo ay maging positibo ang pananaw. Mga serbisyo para sa libro mo, pagsusulat ng e-book, pag-e-edit, pagrerepaso at pagwawasto, pagsasaayos, paglalathala, disenyo ng pabalat, pagmemerkado ng libro, pagmemerkado sa Amazon, librong pinapakinggan, at website ng may akda. Abutin ang mambabasa ng may estratehiya sa pagmemerkado. Maranasan ang mahika ng pagkukwento kasama ang mga manunulat namin. Ang aming mga manunulat ang iyong natatanging daan tungo sa tagumpay. Tutulungan ka namin na maging isang nailathalang may akda. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website.